Happy hapon, guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, sa tindahan. Duty muna tayo. Kakabangon ko lang, natulog ako. Para naman kahit papano makapagpahinga tayo. So, isi-share ko sa inyo tong ano, medyo matagal-tagal kasi ako nito hindi nakapagtinda. Gawa nga ng hindi ko siya napagtuunan ng pansin. So, eto. <laughs> Ayan dito. Wala na, nagsisitayuan na yung mga dito natin na buhok kasi nakalipas na. <laughs> Yun. So, eto, yung Feeling Fresh na Avon. Ang dami nag-order nito sa akin before, pero hindi ko talaga siya mapagtuunan ng pansin. Kaya kanina, ang dami na talaga naghahanap. Yun, na ano ko na, umorder na rin. So, umorder ako ng 15 pieces. Yung ganito. So, ngayon, dahil nga hirap tayo sa pera, bawal muna utang. <laughs> Bawal pa utang dito. So, kahit naman sa ibang items, hindi ako masyadong nagpapautang ngayon kasi nga mahirap maningil. Yun yung reality ngayon ng ating mga tindahan ng sarisari store. Pagka nagpautang ka ng nagpautang, ayun, ang hirap-hirap maningil. Ang hirap-hirap singilin. Oo. So, eto, iba-iba yung ano, iba-iba yung flavor na in-order ko. Kaya, yun, magpapasalamat na naman yung mga customer ko nito kasi ang tagal na nilang nag-order nito, hindi ko talaga, <laughs> hindi ko ma-order-order. So, ayan. Kaya, i-display muna natin to. Syempre, lalagyan din natin ng price. So, ito yung dagdag paninda. So, mamaya, may mga in-order din akong pabango galing dun sa ano, sa pinsan ng asawa ko. So, yun. Kailangan nating ano, rumakit ng rumakit dahil marami tayong ano, pinagkakagastusan. At yun nga, nung mga nakaraang araw, so siguro magwa 1 month na is nagkaroon tayo ng mga hindi inaasahang pangyayari, kaya medyo ano tayo ngayon sa budget. So sipag lang, tiyaga lang, tiwala lang sa taas. So magdi-display muna ako nito. <laughs>